Ano po ang gagawin ngayon ng Senado? Ngayon din pinesenta ni Senator Risa Hontiveros na wala na sa bansa itong si Alice Guo na matagal niyo na talagang tinutukan itong kasong ito, pati itong Pogo. Isa po kayo talaga sa mga nag-push nito na mawala na itong Pogo para at saka itong mga ginagawang mga illegal na aktibidad ni Alice Guo.
Well, pananagutin natin itong mga ahensya na may kinalaman sa ating mga paliparan, sa ating mga airports. Hindi naman makakaalis itong si Guo Huaping na walang tulong ng sarili nating mga ahensya o kawani ng mga ahensya. Dahil sa mga news reports na kukuha namin sa press release ng PAOCC at ng Bureau of Immigration na gumamit siya ng commercial airlines. Itong Batik Air. At kung titignan natin sa internet, itong Batik Air, ang kanyang flight ay galing ng Manila. So, ang ibig sabihin, si Guo Huaping dumaan sa Manila Airport natin, dumaan sa immigration, dumaan sa airport security, at nakaboard ng airplane nang hindi alam ng mga kawani ng ating pamahalaan.
Ibig, Senator, forgive me for butting in. So, hindi it, clarify ko lang, hindi chartered plane? Ano siya, ordinary passenger? Sumakay sa Batik
Parang doon sa mga nabasa kong press release ng PAOCC, commercial plane ang kanyang sinakyan. Ito, base ito sa press release, ah. Alam ko tuloy-tuloy pa yung kanilang investigation, pero base sa initial press release, ang sinakyan niya ay Batik Air.
Batik Air.
Oo, ito ay isang, sa pagkaalam ko, isang Indonesian or Malaysian airline na lumilipad sa Manila lang, ano? Wala pa sa ibang lugar. So ang ibig sabihin, sa Manila siya dumaan.
Yeah, oo. Nako. Eh, pero nakalusot.
Eh, madali naman malaman kung totoo yan. Kunin lang natin yung CCTV. No? Yun naman ang aming hinihingi ngayon na ibigay sa Senado yung CCTV na nakunan itong si Alice Guo.